Hello mga guys, panibagong vlog naman tayo sa araw na ito. Ayan, may nakikita po kayong hinihimay-himay ko po ay isang panon. Ay isang tradisyonal na pagkain dito sa aming sa bukid na kung saan ito ay kadalasan namin kinakain panahon na naglalakad kami at panahon nag-aaral pa kami ng elementary days. So shout out sa lahat ng mga nakaranas nito. Ayan, enjoy watching po kung ano po yung ating makakain sa araw na ito. Ayan.
Ang PANOON fruit o mas tinatawag scientific name na Hornstedtia conoidea Riddell is first published po ito na naging native range in this species here in the Philippines. So dito lang matatagpuan ang panuon sa Pilipinas, and it is Rhizomatous geophyte and grows primarily in the wet tropical biome. Mga bes, ang itong tinatawag natin PANOON fruit ay makikita lamang sa Pilipinas at doon lamang sa lugar na basa yung lupa o yung wet area ng ating lupa. So mga bes, ayan, pag-usapan natin ano nga ba ang benefits nito. Ayan, mayaman daw ito sa vitamina. Ang lasa sa prutas na ito ay may matamis, maasim, at may maalat na portion. Kaya mas mainam ito pag hinog at pag marami kayong kumakain, nako, enjoy, enjoy much dahil napakaganda pag-uusapan at kung ano ba talaga ang laman. Although mga bes, shocking lang sa pagbukas mo nito dahil totoong may basa sa loob. Pero pagbukas mo na ng laman, nako, napakasarap at maraming mga buto-buto na yung makikita dito. Enjoy watching mga bes.
Shout out nga pala sa mga nakatikim na nito, itong panon na kung saan ngayon na kapanahonan na hindi na po ito pinapansin ng mga bata.
Kahit nga dito sa aming lugar. Kaya mga bes, ang sarap-sarap balik-balikan ang lahat ng mga prutas na kung saan maraming bitamina at minerals na makukuha. Diba? Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, and share.